It's another morning, guys. Of course, it's Thursday. Nasa day seventeen na tayo. So, yan. Good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat. Good morning. Yan, naasar ako sa phone ko, guys. I just found out parang na na malware siya. Ano ba tawag na? Parang na virus yung aking ano, aking phone. Kasi lagi naghinto-hinto na siya. Naghihinto-hinto na siya, my God. Anyway, good morning. Naasar ako talaga ng phone. Hindi ko alam anong nangyari sa phone ko. Lagi na siyang nag-stop, stop. Kuha tayo ng mga labada. Ayan guys, may delivery tayo. Ito yung hinaantay nating delivery for today's video. Kaya di ako makaalis-alis dahil nga dyan sa delivery. Kanina pa kita inaantay, kuya. Hello guys, nagkakaproblema talaga ako dito sa phone ko. Oh my God, laging naggaganyan, oh. Tang- try nating tanggalin yan. Yan, nakaganyan. Mamaya't maya, babalik na naman yan. Diyos ko Lord, anong nangyari sa phone ko? Oh, parang na-virus yung phone ko guys. Ano ba to? Please comment down below anong gagawin ko dito. Bakit ganit, ganito na siya? Tingnan nyo ah. Pupunta ako doon. Lagi na siyang ganyan oh. Oh my God. O, halimbawa yan, cleaner up ko ano, cleaner up ko siya. Naka-clear up na yan siya dyan. O, walang ano. Tingnan nyo, babalik yan. Punta ako sa Facebook. Yan yung Facebook ko ano. Maya't maya yan, babalik yung ano na yan. Yung, oh, parang ayaw niya. O, yan na. Ay guys, ay, ang daming ano dito oh. Anong tawag nito? Yung sugarcane. Oo, sugarcane ko guys, ang dami.
Daan tayo dito. May malunggay pa dito, oh. Malunggayan. Hala, ang lalaki ng mangga nila. Oh my God. Yung umangga. Mangga-manggay. Oh, may tinitibaok si kuya. Gumagawa ng kotse. Ano? Diba? Dito tayo dadaan. Bentahan ng mga kotse. Hindi pala pagawaan ng mga kotse. Yung sira. Dito. Kanya yan, guys. Dito napapagawa lahat ng mga ano, nasira yan. Ay, sira. Ay, ano to? Mercedes-Benz. Yan. Dito ang pagawaan. Ayan guys, ang pagawaan. Dito napapagawa yung mga ano. Gawin tayo dito. Maganda ang panahon ngayon. Tignan nyo naman. Pero mamaya baka uulan, guys. Baka uulan mamaya, guys. Sulpot tayo dito. Ito, very old na to, guys. Oh. Bentahan at pagawaan talaga dito. Ayan, Lamborghini, oh. Guys, oh, Lamborghini. Sira. Masira. Patay ka doon. Lamborghini. Tinakpan na lang nila. Ah, lawak ng pagawaan dito. Ang banda namin dito. Malapit lang sa bahay namin. Ang lawak, lawak. Mahal ang sasakyan dito, guys. Sing- sa Singapore, makailang sasakyan ka na sa Pilipinas na brand new kung bibili ka ng isang sasakyan dito kasi sobrang mahal ang sasakyan dito, bebe. Ni ano ng Ninja, Ninja van. Ay, meron na siyang orange. O, diba? The Ninja van. Yan. The Ninja van. Starboard. Ito yung cute, oh. Ang cute dito, oh. Super cute, eh. O, diba? Ito, oh. <laughs> Si uncle ang ano niya, ang gumagawa. Ito ang cute. Nakakalayo naman kaya yan. Ganyan lang kaliit ang gusto ko eh. So, dami manok pa dito. It's day seventeen, guys. Hello, hello. Ang daming manok tsaka ano pala dito. Ah, diba? Ito yung paggawaan ng mga sasakyan. Tindahan ng mga sasakyan. Ng mga manok. Ay! Diba? Mga bahay. Mga ano to. O, diba?
Ang gaganda naman ng mga motor nito. Pang girly. Guwapo. So, heto guys, try natin ulit. Ayan, nilinis natin ulit. Let's try it kung ano siya, magpapakita siya ulit. Kasi pagka nagpunta ako sa ano, kahit anong ano ko, halimbawa, yan, wait lang ah. O, ganyan. Tignan natin kung magpapakita siya. Parang hindi siya nagpapatiklo pag na, ina, inaano ko siya sa camera. Eh, samantalang pag ano, eh, nag, lagi siyang nag, nag, naglalabas ng mga commercial dyan. Eh, ngayon wala naman. Ay, parang inaano ako nito. Niloloko ako. O, tingnan nyo guys. O, hmm, ayan. Eh, tingnan natin kung magpa, mag, mag ano yan. Parang hindi. Oh my God. Parang niloloko ako. My goddess. O, ayan. Napakita ko si ano, Derek tsaka yung anak niyang napaka-cute. Ayan.